Darating lang po. E S, best friend po ni Mayor. Kadadating lang po niya. Nakapasok na po siya, alhamdulillah. Nakapasok na po siya, dala po yung mga inayos po nila.
Sina siyempre, sila kay
Ah, kagabi, yun po yung mga hinanda nila kagabi na mga gamit po ni Mayor. Sinela,
kaya naman sila yung sila ang
damit.
kaya naman siyempre ginagawa niya.
Malamig po kasi dito, sobrang lamig po dito. Eh ako nga po, ang suot ko eh patong-patong. Oo. Patong-patong yan. Sobra po ang lamig. Isa, dalawa,
Kaya kayo hindi
dalawa, pangalawa to, tatlo, apat. Meron pa po akong turban para po yung leeg, maproteksyonan.
Manaot dayon sa
Yung pong pang ilalim ko, tinan nyo po.
hindi kasi Bisaya, manaot lagi sa ilaha.
Isa, dalawa,
Maningkamot sa ilang buhay.
tatlo,
Ay, di sila makaintindi. Di sila kasabot ng Bisaya, o.
apat.
Dili ko ng Bisaya. Kasabot ang Bisaya.
Apat po ang ganun po kalamig.
Naot sa ilaha.
Si Mayor po kaya, ka,
Lagi sa
kamusta dun sa loob?
Di sa ilang kasabot ang Bisaya.
Eh,
Dili sila kay di sila
alam nyo, pagdating sa pangungulungan, eh ako po ang summa cum laude dyan. Huwag nyo akong tanungin ng tanong sa patungkol sa kung ano-anong gagawin natin sa legal.
sa
May mga abogado dyan, pero pagdating po sa kulungan, eh, ako magaling dyan. At ako ang mahirap po makulong. Sinasabi po ng lahat dito, pag kinakausap yung mga opisyal po dito, nagpa-flashback sa akin yung aking pong pangungulungan sa loob, sapagkat yung po bang trato, yung trato ng gwardiya, trato ng, siyempre pagka bilanggo ka, eh, sabi nga nila, lowest mammal, pinakamababang antas ng pagkatao yan eh. Huwag kang mag, uh, antay ng
hindi sila ganun.
siguro talagang tamang paggalang.
Kaya rin sila Yung ganun personal.
Mahirap lang tanggapin ba na nakikiusap ka sa dayuhan na kung pwede ka makapasok sa isang dayuhan. Mabigat yun. Yung ang sa kalahi mo eh, naranasan niya ng mga kamag-anak ko, nanay ko, dati kong asawa, mga anak na talagang dadaan ka talaga sa gwardiya, pakiusap, I D lahat, kapkapan lahat. Nadaanan ngayon yan
Ang swerte meron ka? Yun ang muna ko sa salita.
namin. Lalong-lalo na yung pamilya ng ating mayor, ating dating pangulo, yung ating tatay. Dinadaanan lahat ngayon yan sa ilalim ng dayuhan.
Ano lang? Isa lang. Saka bawang.
Dito sa dayuhan
Dalawa.
na bansa. Nakikiusap tayo kung pwedeng makita si Mayor.
Dalawang bawang.
At sabi ni E S kanina, wala pang kasiguraduhan kung makikita ngayon. Kung papayag itong mga dayuhan na makausap ko ang chairman ng P D P Laban na kanyang partido, eh mapagbigyan sana ako kahit sandali. Hindi na bilang kaibigan, hindi na bilang kasama, bilang presidente ng kanyang partido.